Ko ng internet na baka masipa ng ama ni Bulilit <laughs> doon sa sala. Ayan oh, hindi ko tuloy napansin na yung mukha ko eh. Ang daming puti pala na ano ko. <laughs> Ayan, ganyan ako magkuskus kapag natutulog sa gabi. Sobrang kapal ng mina nilalagay ko. Para hindi ako sunog, hindi masunog ang mukha ko.
Dama, mika ko.
Ay, okay, magtugsok ang kuko ko eh. Masakit na. Napahilot sana ako sa'yo, ayaw mo akong hilutin eh.
Igay bayad, Jis.
Yati, yati ka da, ba, bigay bayad ka da, kan, ano ba yan?
Sa dawang ka nga to yung danay ka.
Ha?
Sino tingin na niya eh. Igagala ko suhol.
Ha?
Peanut butter mo aga. Pero may peanut butter. Suhol sa akin. Adios, adios.
Ina, dagan, dagan!